Ayan, good morning po, good morning sa lahat po ng subscriber ni Ate Merz, guys, sa mga luma at bagong subscriber. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Hindi na po ako magbabanggit, basta lahat po kayo, shout out po. Ayan, sa mga OFW po natin, ma'am. Shout out po sa inyong lahat, ma'am, sir. Mag-iingat po kayo lagi dyan. Ayan, samahan niyo po ako, guys. Magbe-breakfast ako. Heavy breakfast to, guys, kasi marami akong iwawashing today. Kaya niluto ko na rin yung, nagluto ako ng maaga. Tapos yan, yun nga guys, magbe-breakfast ako. Siyempre, ayan, may tira tayong hipon kagabi. Tapos ano pa ba yung ulam natin? Ito guys, nagprito ako ng egg. Tapos, ayan, meron tayong, ayan, ham, hotdog, nabawasan na kasi binaon. Ayan, liempo, may isa pang peraso. Tapos meron tayo guys, adobong ampalaya, niluto ko to today. Tapos yung anak ko nagluto din siya ng corned beef na ginawa niyang sinigang. Ayan. Tapos syempre guys, may naka-extra sa video ko. At syempre ang kape po ni Ate Merz, hindi mawawala. Ayan, samahan niyo po ako sa aking breakfast. Ano baby gusto mo? Egg? You want egg? Okay na baby ko.
Rice, Lola.
Ah, okay. I will put the rice. Kakain na rin ako, guys. Ah, sige. Oh, get na your ano, spoon there. You get your spoon. Okay. Yung apo ko guys. Ayan, maaga siya nagising. Kaya ayan, kasama na naman siya sa video ko. Okay, go na, you eat na there. Ayan guys. Sabi ko na nga ba eh. Kaya hindi ako makapag-video ng maayos. Pagising talaga sila. Ayan, kain po tayo mga sisi, mga ma'am sir, kain po tayo ha. Ayan, meron tayo guys, ayan, may tirang liempo. Sabi ko nga sa inyo, heavy breakfast ko. Hindi muna ako ngayon nag-ano, tinapay. Oh, get na your fork, baby, kasi ano, naka-video si Lola. Get na your fork there.
Yung tayo guys, adobong ampalaya. Ayan, inadobo ko lang siya guys. Wala naman siyang sahog na karne. Inudburan ko lang siya ng konting toyo. Tapos konting-konti lang na Magic Sarap. Dinamihan ko lang siya guys ng kamatis, sibuyas, bawang. Ito nga yun. Ito guys, walang sabaw. Oh, may tira po kaming hipon kagabi. Yung ulam kasi namin, garlic hipon. May natira pa. Nag-iisa na lang to guys. Palakihin natin. O, diba? Ang laki na niya. Kain po tayo guys. Alam nyo, ang almusal napakahalaga kasi diyan nagsisimula ang ating lakas. Diyan nagsisimula ang ating trabaho maghapon. Kaya kailangan natin ng energy. Ito guys, may hotdog. Hindi po ako gutom. Hindi po ako gutom. Pero bawasan ko lang to ng konti. Mas hindi ako mahilig sa mga ganyan. Mas gusto ko yung mga gulay. Thank you Lord at may almusal tayo today. Ito guys ang ating egg. Bawas lang tayo ng konti sa egg. Ayan, hindi naman po ako gutom. Gutom na gutom. Good morning. Salamat po.
Ayan, ubos ko na yung kanin ko, guys. Pero maniniwala ba kayo? Tatapusin ko na itong video ko. Maniniwala ba kayo na hindi na ako kukuha ng kanin? Siyempre, hindi. May ulam pa ako eh. Ito pa pala guys, meron tayong ginisang corned beef. Sinigang. Ayan. Siyempre po, ika-cut ko na itong video ko today. At hindi nyo na makikita kung kukuha pa ako ng kanin. Good morning and thank you for watching. Bye-bye!